Cryptic post ng ate ni Kathryn Bernardo na si Kaye Bernardo. Tumutukoy nga ba sa panloloko ni Daniel Padilla? Bumuhos ang simpatya ng netizens sa post ng nakatatandang kapatid ni Kathryn Bernardo na si Kaye Bernardo sa kanyang social media noong nakaraang December one, twenty twenty-three. Ang post ni Kaye ay tila may pasaring tungkol sa karma na hango sa lyrics ng kanta ng American singer na si Taylor Swift na may titulong Karma. Base sa Facebook Reel na ibinahagi ni Kaye, nakasaad dito, "Karma's gonna track you down, step by step from town to town. Sweet like justice, karma is a queen. Karma takes all my friends to the summit." Mainit ngayong pinag-uusapan ng publiko, lalo na ng mga netizens dahil maaaring tumutukoy umano ito tungkol sa sanhi ng hiwalayan ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Cheating, di umano ang dahilan kaya naghiwalay ang KathNiel matapos ang labing isang taong relasyon. Komento ng isang netizen sa post mismo ng kapatid ni Kathryn, "Hugs to you, Ma'am Kaye. I know sobrang sakit ng issue sapagkat kapatid mo ang sinaktan. Kami mga fans niya nasaktan ng sobra. How much more, ikaw pa kaya?" Sinundan pa ito ng isa pang komento ng mga taga-suporta ni Kathryn Bernardo. Ayon sa isang nag-comment, mas masakit talaga pag nakikita mo kung paano nasasaktan ang kapatid. Ilan pa sa mga nagkomento, si Kathryn umano ay isang actress na hindi umaasa sa kasikatan lamang ni Daniel dahil kaya niya makipag-love team sa ibang aktor. But look Daniel, umaasa sa kasikatan ng pamilya niya kasi nga Padilla, palaos na din siya, mas maraming project si Kat, go go Kat. Inakala din umano ng mga tagahanga at taga-suporta ni na Kathryn Bernardo at Daniel Padilla na bukang bibig lamang ni Daniel Padilla ay si Kathryn. Noon pala ay hindi. Iba-iba umano ang kanyang sinasabi. Ilan pa sa mga naging reaksyon ng publiko, kaya umano sumikat si Daniel Padilla ay dahil umano kay Kathryn Bernardo na hatak umano ulit ni Karla Estrada kaya nakabalik sa industriya. Maraming masasakit na salita ngayon ang ibinabato sa aktor na si Daniel Padilla matapos ang kanilang naging hiwalayan ni Kathryn Bernardo. Ayon pa nga sa isang naging post, grabe, walang respeto si Daniel. Matagal na pala niyang niloloko si Kat. Di man lang nirespeto ang pamilya nyo.
Tila talagang may hugot ang kapatid ni Kathryn Bernardo na si Ate Kay niya dahil madalang itong magbahagi sa kanyang mga social media. Madalas na ibinabahagi lamang nito ay ang mga larawan at mga videos ng kanyang kapatid na si Kathryn Bernardo. Matapos lamang ang isang araw ng pag-anunsyo ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ng kanilang hiwalayan, ay mabilis ding nag-trending ang naging post ng ate ni Kathryn Bernardo tungkol sa karma. Bagamat walang naging caption at kanta lamang ang ibinahagi ng ate ni Kathryn, ayon naman sa ilang netizens ay ito ay talagang tumutukoy sa panloloko umano ni Daniel Padilla sa kanyang ex-girlfriend na ngayon na si Kathryn Bernardo. Hindi man naging malinaw sa mga taga-suporta at tagahanga ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ang tunay na dahilan ng kanilang hiwalayan. Marami naman ang rumerespeto ngayon kay Kathryn Bernardo dahil sa pagiging disente nito.